Sina Daryl Justin at Gia Rafael, Monday to Friday, six p m. Lingkod ng Tama. Proud member of A L C Group of Companies. Latest, pinakabago at tama. D W I Z News Catch Up. News Catch Up.
Pilipinas, narito na ang tamang balita sa oras na ito. Kinumpirma ng Department of Foreign Affairs na ilang Pinoy ang kabilang sa mga nasawi sa tourist bus crash sa New York State Highway. Limang pasahero ang namatay matapos anyang madistract ang bus driver at mawala ng kontrol sa kanyang minamanehong sasakyan dahilan para mahulog at magpagulong-gulong ito sa isang bangin. Bilang respeto naman sa privacy ng mga biktima, hindi na naglabas ng karagdagang impormasyon ng otoridad at nangakong direkta na lamang na makikipag-ugnayan sa pamilya ng mga nasawi.
D W I Z News Catch Up. News Catch Up.
At yan ang tamang balita sa oras na ito. Mag-follow at subscribe sa lahat ng D W I Z News Digital Channels: Facebook, Instagram, YouTube, TikTok, X, D W I Z News App at D W I Z News website. Ako po si John Riz Galata, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.
Oras-oras nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama. D W I Z News Catch Up. News Catch Up.
D W I Z.
Ang lahat ng opinyon, pagtingin, pananaw o kuro-kuro ng mga bisita at panauhin o mga anchors o host sa programang ito ay sarili at tanging opinyon at pananaw ng mga nabanggit at hindi opinyon o pananaw ng Aliw Broadcasting Corporation, mga producers o mga namamahala ng Aliw Broadcasting o anumang organisasyon na affiliated sa network at kailanman ay hindi iniendorso ng Aliw Broadcasting Corporation ang mga nabanggit na opinyon at pananaw sa programa.
Magandang araw, Luzon, Visayas at Mindanao. Welcome sa EYESPOTTED. At ngayong araw na ito, mga kaibigan, meron akong isang uh, napakagandang guest. Napakagandang guest, napakaganda ng boses, ang ganda ng mukha. Siyempre, kabaliktaran ko yon. <laughs> Kasi hindi magandang mukha ko, hindi rin magandang boses ko. Ngayon, all the way from Australia. Hindi ako alam kung, hindi ko alam kung totoo ba yung sinasabi ko. Australia nga ba? Canada pala, mali. O, tingnan mo, una-una pa lang mali na ako. Kaya dapat talaga maging guest natin siya para naitatama yung aking pagkakamali. <laughs> Pero mamaya-maya i- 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 uh, i-describe ko po o pag-uusapan namin, mga kaibigan, ang kanyang bagong single. Ito yung kanyang kaununahang single. But anyway, welcome dito pa rin po sa EYESPOTTED. Ako po inyong mga kasama sa loob lamang po ng twenty minutes dito po sa EYESPOTTED. Ako po si Anton. At syempre, narito na ang ating magiging guest ngayong araw na ito. Please welcome, wala iba kundi si Shane. Hi, Shane!
Hello po!
Alam mo, Shane, sa tuwing nakakausap kita, natutuwa ako because you, I, I really, really love your diction.
Thank you po.
Oo. Ilan taon ka ba tumira sa Canada?
Ano po?
Ilan taon ka tumira sa Canada?
Grew up po.
Ah, yeah, yes, oo. Ayan, sinasabi ko eh.
Ah, I've, I've <laughs>
Sabi, akala ko ba marunong mag-English, mag-Tagalog to? Marunong mag-Tagalog?
Sorry po. Konti lang po. Konti lang.
Ay, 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 nako. <laughs> Hirapan pala ako talaga dito. Okay. Oo. Um, you you went, you you born in Canada or you,
Opo, I'm born, born and raised po.
really?
Opo.
But you know how to speak Tagalog?
Konti lang po. <laughs>
Ay, ang galing naman. Ang galing naman. Ah, ah, nakaka-proud, nakaka-proud mga kaibigan yung mga ganito, no, na ipinanganak sa ibang bansa, lumaki sa ibang bansa, but uh, y- nakakaintindi ng Tagalog at nakakapagsalita ng kahit na konting Tagalog, no? Why, why did you learn, or how did you learn Tagalog?
Sa, meron akong app sa telepono ko po at saka yung parents, uh, sh- they teach me, they speak Tagalog at home po. So I'm learning slowly through that po.
Oh, but before our interview, batiin mo muna ang ating mga televiewers.
Okay po. Hello po, my name is Shane. I'm sixteen years old and I have a new song called My Boy, which is streaming on all music platforms. And also, I'm having a mall show on August second at Ali Mall, Araneta City. So please come and check it out. Thank you. Hopefully to meet you soon.
Ah, okay. So yan na po mga kaibigan, magpapaalam na kami, sinabi na niya lahat. <laughs> Anyway, oh, Shane, you grow uh, you, you grow up in in Canada.
Opo.
Okay. Kailan ka dumating sa Pilipinas?
Um, actually, vac- vacations sometimes po. Um, but this year I came in March for one month po. And then I went back to Canada.
Mhm.
And now nandito ako ulit.
Mhm.
<laughs> So,
Ang galing naman. Are you gonna stay here for good?
planning to po. I'm really planning to.
Oh, how's your life in Canada?
Fun po!
Fun.
<laughs> Meron akong uh, kaibigan doon. Tapos yung pamilya ko nandun po.
Oh.
Nandun pa. So, yeah, masyadong fun po. <laughs>
Okay, pagpasensyahan niyo sa mga kaibigan yung Tagalog niya ha, medyo ano eh, hindi hindi ko maintindihan kung Tagalog ba, kung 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 anong kung anong lengguwahe ang da, I, I mean anong anong dialect ang dating sa kanya, no, parang parang Bisaya na may pagka-Ilocano, yung yung pronunciation niya, no.
Oh, sorry.
Pero nakakatuwa. I I I I, I I'm very very impressed oo, with how your parents um uh, uh teach you also, of course, no?
Thank you po. Opo.
Oo, they, they teach you also how to speak Tagalog.
<laughs> Opo, at home po, they speak Tagalog and Ilocano. <laughs> But now, Tagalog po.
Okay. Oo. Ilocano because you're staying in, uh, your, your, your parents' uh, province is Isabela.
Isabela Jones po. Isabela Jones.
Ayun, okay. And bakit ka, well, you, you, you want somebody to talk to you in Tagalog, no? More than English, no?
Opo, opo.
Oh, because you're, yeah, because you're, yeah, oo, because you're gonna stay, uh, you're, you're, you're having your, your career here in the Philippines.
Opo, try ko lang. Try ko lang. Opo.
So you really, you really have to know and speak Tagalog.
Opo, sir.
Ayan, okay. Alright, so tatagalogin na lamang kita kasi mas mahirapan ako. <laughs> <laughs> Okay, Shane, bakit bakit gusto mong ah, bak- bakit bakit gusto mong maging singer?
Gusto ko maging singer kasi gusto ko mag-inspire yung yung maliit ba small uh, kids like me po.
Yeah.
I want them to believe in themselves and tell them to continue to work hard because it doesn't happen i- i- during one night.
Okay.
Uh, you have to continue to practice po. So believe in yourself and continue to work hard.
Why in the Philippines?
Kasi Opo, Filipina ko.
Maybe because you're a Filipina. That's number one reason, of course.
<laughs> Opo.
Oo. Well, uh, is- meron bang ibang reason? Is there any, any other reason, reason why you want to pursue your career here in the Philippines?
Kasi po, um, not only am I Filipino, like what sir said, pero I want to, sh- um, ano yung Tagalog word?
Mm-hmm. Mm. Oh, English, it's it's okay.
<laughs> English po?
Ah.
Okay. Um, I want to show that even though I'm born from Canada, I can continue my career here also po because people from Canada, they also hear me sing po.
Mm.
I sing in some of celebrities' concerts po, but I also want to continue my career here po.
Ah, okay. Ah, so nagiging backup ah, artist ka na o singer ng mga Filipino celebrity na pupunta ng Canada?
Opo. Hindi po yung backup singer, pero front act po, front act.
Oo. Ah, ti- okay. Ah, example ng ah, mga celebrity na, na, na naging front act ka.
Okay, si Moira De La Torre, si Jaya and J R po, si Catriona at Sam Milby, um, Marcelito Pumoy, Parokya ni Edgar, ah, Bini actually, Bini po.
Oh, wow. Mm. Ah, wow.
Meron, meron pa. <laughs>
Ang galing. So marami na pala.
Opo.
Oo, you started singing at what age?
Um, five or six years old po. Five or six.
Oo. Natatandaan mo pa ba kung ano yung una mo natutunan na song?
Yung unang kanta po, ah, To Love You More by Celine Dion po. <laughs>
Oh, wow. Okay. So To Love You More ang uh, siyempre kapag ka yun ang una mo natutunang kanta, yun ang paborito mo.
Opo! <laughs>
Yes, oo. Why Celine Dion?
Celine Dion po because not only is she born in Canada also po, but opo, sa Montreal, Que- Quebec po, Quebec.
Ah, yes, oo nga pala, no. Canadian nga pala siya. Mhm.
<laughs> Not only is she born in Canada po, but her voice is so full, so full of um, yung meaning of the song po. She, opo, emotion po.
Emotion.
<laughs> She's, she's so good po. I love her.
Yes, oo, totoo yun. Napaka-emotion. Yung, yung emotion nitong si Celine Dion pag kumakanta, grabe talaga, no?
Opo.
Oo. Celine, uh, Shane, I, I heard that you also uh, represented Canada in an international singing competition.
Opo, wako pa.
Oo. Can you please uh, tell me about it?
Okay, so WCOPA is a international um, singing competition po.
WCOPA is the World Championship of the Performing Arts.
World Champ, Opo, World Championship of Performing Arts.
Mm-mm.
And during my year po, they had the competition in California, Long Beach, California po.
Yes.
So we had to fly all the way there to L A po. And then um, when we went there, we...
Mm-mm. And it's usually held ju- in, in July.
Opo, in July po.
Ngayong, ngayong month lagi.
Opo.
Na.
<laughs> And then um, our team po, medyo malaki.
Oo.
Pero when, kung nakita ko yung Filipino team, ang dami. Ang dami. Ang liit kami, tapos... <laughs>
Sa, ah, sa- yung, yung feeling mo, ang, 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 ang laki na ng team ng Canada, nung nakita mo yung team Philippines, nanliit ka lalo.
Opo! <laughs> Oh my God. Ang liit kami.
Oo.
Pero, pero lahat kami ang talented.
Of course.
Talented po. Talented po.
Of course. Hindi ka makakasama sa team ng Canada kung hindi ka talented.
Opo. <laughs> Opo.
Diba? And uh, kumusta ang uh, Team Canada? Uh, um, are you the only Filipino in, uh, in included in the Team Canada?
Hindi po. Actually, lahat kami Pilipino.
Wow!
Pero representing Canada po.
Oh, wow!
Opo.
So parang naglaban-laban ang mga Pilipino din.
<laughs> Opo. <laughs>
Grabe, no? But uh, the WCOPA is consists of uh, different, uh, I think uh, it's almost one hundred countries na naglalaban-laban.
Opo, almost one hundred po.
Tapos yung Canada, puro team Pili- uh, puro Pinoy pang.
Ang dami. Pero puro Pinoy po.
Galing naman. Nakaka-proud naman talaga ng isang Pilipino. Di ba?
<laughs> Opo.
Oo. And then, anong kategory, uh, ilang kategory ang nilabanan mo?
Actually po, nakalimutan ko po. Pero um, ako, sa mas bata po, kasi nine ako nga, uh, at that time.
Mm-mm. Ah, yes. Ah, nine years old.
nine years old po.
Ah, wow. So you're only, ngayon, ilang taon ka na?
<laughs> sixteen po.
sixteen. So, il- seven years.
So, seven years po. Seven years po.
Seven years ago.
<laughs> Opo. <laughs>
And then, ah, kumusta ang naging laban mo sa WCOPA? Si, ah, sa WCOPA?
Um, yung laban ko po. Actually, I didn't get to see many of um, my fellow contestants, pero I can hear them when I'm changing backstage po.
Mm. Yes.
They're so good. I was like, am I gonna win? <laughs> Joke, joke. Pero, yeah, I was scared. And then, kung it's Canada's turn, my other uh, teammates po, I try my best to watch them and support them also po.
Mm-mm. Mm-hmm. And then, anong napanalunan ni Shane?
Um, I won one bronze and one silver po. One bronze and one silver.
Oh, wow! Ang galing!
Thank you. <laughs>
Oo. At the age of nine years old.
Opo.
Naku, ang galing talaga ng batang ito.
<laughs>
And because of that, you decided to pursue na your singing career.
Opo.
At uh, napaka uh, napaka-special naman, of course, napaka-fortunate naman ng mga Pilipino because you want to render your talent also here in your own country.
Opo.
Your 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 mom and dad are all Filipinos?
Opo. Both of them are born here po, but they came to Canada po to Have me <laughs> and get a, a better life po.
No, bawal muna mag-boyfriend.
Bawal po.
<laughs>
Bawal. <laughs>
And now you have a single.
Opo.
Oo. And what's the si- the, the title of your single?
My Boy po.
My Boy. Is it English or Filipino?
Tagalog song po.
Tagalog song. Hindi ka nahirapan?
Meron konti English. Hindi po.
Talaga?
Hindi po. <laughs>
Oo. Ilang araw mong inaral yung proper pronunciation ng kantang My Boy?
Almost, almost one year po. Almost one year.
Ah, matagal din.
Opo. <laughs>
Oh, okay. And then, anong istorya ng My Boy?
Okay, so My Boy is about like a girl, a, uh, a girl, a school girl, ako. Tapos yung yung boy, crush ko. <laughs> And then um actually, opo, puppy love po.
That's Puppy Love. Yeah.
<laughs> And then they both like each other, pero gusto ko mag-initiate yung lalaki po.
Ah, yes.
Hindi.
Because you're a Filipina, of course.
Opo. <laughs> Hindi po yung ako, yung initiator.
<laughs> Oo. Magsasabi.
Opo, dap- dapat <laughs> yung lalaki. So that's why me, I'm waiting for my crush to tell me first.
Oho. At sinabi na ba, sinabi naman ba?
Opo. Hindi pa. <laughs>
<laughs> So, hoping ka pa rin until now.
Hoping po. Hoping po.
Hoping pero hindi hopya.
Hindi po. <laughs> Hindi po yung kanin.
<laughs> Sinong gumawa ng song?
Si Sir Vehnee po.
Vehnee Saturno.
Vehnee Saturno.
Oh, wow.
Opo, Vehnee Saturno.
Magaling.
<laughs>
Oo. Magaling ito. Sino ang nagturo sa iyo ng proper pronunciation ng uh, Tagalog words?
Si si Tita Ladine po, yung asawa si Sir Vehnee Saturno.
Oh, Ladine Roxas.
Ladine Roxas, opo.
Ah, you know that Ladine Roxas is my kababayan from Bataan.
Oh, really?
Ah, yeah. Uh, but she's she's very good in singing. I'm not I'm not a singer. <laughs>
<laughs>
Okay. And ilang is it just one song or you have a um, a C D light?
Actually po, um, in twenty twenty-two po, Sir Vehnee made me two original songs po, pero I was in Canada, so um, I didn't meet him at that time.
Mm-mm.
So I had to record the songs in Canada with a different um, recorder.
Mm-hmm.
Pero when I came dito sa Pilipinas for Christmas in twenty twenty-two po, we we met Sir Vehnee at his studio po, and then that's when he said, "I want to make you another song."
Mm-hmm.
So that's how it happened po. That's how My Boy came alive.
So you have three?
<laughs> Opo, tatlo.
Ah, okay. But right now, ang pinupursue mo is the My Boy.
My Boy. My Boy po, opo.
Okay. Wa- Pwede malaman kung anong title ng dalawang nauna?
Okay, so yung dalawang kanta ko is A Little Dream at My Day Will Be Okay po.
A Little Dream and My Day Will Be Okay.
My Day Will Be Okay po. Opo.
Okay. Ano sa tatlo may birit?
Anong may birit?
Birit, um, y- yung, yung highest pitch.
Highest pitch? Um, I would say po A Little Dream.
A Little Dream.
A Little Dream.
Itong My Boy, ano to? Danceable or uh, love song?
Opo, danceable.
Danceable.
Danceable at love song. Uh, parang mas catchy.
Mm.
Kasi sa A Little Dream, more more ballad yung feeling po. Yung parang love song pero hindi love song.
Okay.
<laughs>
Parang love song pero hindi love song.
Opo. <laughs>
<laughs> Okay. Alright. Uh, Shane, pwede mo ba kaming kahit na yung chorus part ng ng My Boy? Pwede ko mapakinggan?
Opo. Opo.
Okay, please go ahead. Please, uh, ladies and gentlemen, please welcome Shane.
My boy, sabihin mong mahal ako, naiinip ang puso ko. Puro panamdam ka lang sa akin. Ika'y may gusto, sana sa akin may pakita mo. You're in love at yan ay totoo. Sabihin mong ako ay mahal mo. Thank you po.
Acapella yan, pero ang ganda ng boses.
Thank you po.
Ang galing mo. Oo, parang torpe din ang dating ng lalaki.
Na, kunti lang. <laughs>
<laughs> Kasi gu- gusto ka rin niya eh. Pero hindi niya masabi yung kanyang nararamdaman eh.
Opo. Oo, takot siya. <laughs>
Takot siya. <laughs> Baka takot siya sa mama mo o sa papa mo.
Both po, both.
Both.
<laughs>
<laughs> Okay. Sa local artist natin, sino ang paborito ni Shane?
Sa Canada po?
Uh, here.
Ah, dito. Si, si Bini po at saka si Sarah Geronimo gusto ko.
Oh, wow. Naku, ma- mamahalin ka ng Bini, ng fans ng Bini, ng Blo- Blooms ba ang tawag?
Opo.
So you're also one of the Blooms.
Opo, Blooms po. Opo, Bloom ako. <laughs>
Ayan, naku eh, Blooms pala to eh. Oo, nako. Ay, alam mo naman ang mga Blooms, no? Hindi lamang ang Bini ang magaling, kundi pati kanilang mga ano, kanilang mga, mga, yung kanilang mga followers, mga galing din. And of course, sino ba namang hindi magkakagusto kay sa isang Sarah Geronimo, di ba?
No po.
Oo.
Oh.
Have you tried, um, um, tawag ito, um, competing in an amateur uh, contest back in Canada?
Opo, um, itong um, small contest po for experience po.
Yes, oo.
Even even though I don't win po, I'm still happy that I joined po.
Tama.
Opo.
Because you gain experience.
<laughs> I gain experience po.
Uh, and from that experience, nagiging mas magaling ka.
Opo.
Ang galing mo, Shane.
<laughs> Thank you.
Okay. Are you also planning na to enter showbiz aside from, of course, um, in, in the music industry?
Opo, I'm planning to po. I really hope po.
Sino ang type mo? Kung, kung sakali mabigyan ka ng pagkakataon na mabigyan ng isang solo project, sino ang type mo maging isang leading man?
Ay. <laughs> Ay. <laughs> um, I think si Donnie po.
Donny Pangilinan?
Opo. <laughs>
Loko! Yung kalalabas lang ng Hindi kulungan? Kalalabas na ng P B B yun, di ba? Tama ba ako?
Or, <laughs> ang gwapo po.
Kalalabas na ng P B B yun. Uy, ang gwapo noon. Anak ni Marcel Laxa ba yun? Oo, anak ni Marcel Laxa yun.
<laughs>
Ay, naku, good catch ka doon, girl. <laughs> Magaling kang pumili.
Thank you.
Oo, siya din yata yung ano ngayon, di ba? Siya din yung ah, parang ah, isa sa mga judge ng ah, Idol Philippines. I know.
I believe so. Oh, P G T po.
Ah, P G T.
Opo.
P G T.
P G T.
Na siya yung mukha doon na kapag tiningnan mo, parang mawawala yung problema mo kasi napakagwapo.
<laughs> Ang gwapo po. <laughs>
Pag sa la- babae naman, sino ang gusto mo makasama kung sakali?
Ooh. Um, I think
Aside from kamukha mong si, ano, si Nadine Lustre.
<laughs> um, ooh, I think si Kathryn Bernardo po.
Kathryn Bernardo.
Kat, si Kathryn.
Ah, yes. Oo, napakabait na bata noon.
<laughs> Opo.
Sobra. I, I really hope, Shane, ano, na hindi magbabago ang ugali mo, no? Kasi napaka, ang sarap mong kausap, napaka-bubbly, napaka-pretty, napaka-down to earth.
<laughs> Thank you. Thank you.
Nasa iyo na lahat eh.
Thank you po. Thank you po.
Napaka-talented, napakaganda, nasa iyo na lahat.
Thank you po.
Oo, talagang kailangan lang talaga i-promote na i-promote para mas makilala ka pa.
<laughs> Opo. Thank you.
Okay?
<laughs>
And right now, Shane, um, ano pa ang plano? Ah, bukod sa, yes, oh, ano pa ang plano ngayon nandito ka na sa Pilipinas?
Plano ko. Yung plan ko is to continue to promote my song po. Hopefully, um, people my age will can relate to it po.
Mm-hmm.
And then, um, pero if it doesn't work out, I'm planning to...
No, it will work out.
<laughs>
Sa galing mo, sa ganda ng boses mo, sa ganda ng song, I, I'm sure.
Thank you po.
Sabi niya, nasa right management ka, Vehnee Saturno. Kasa, kasa, tapos ang, ang sipag-sipag pa nung ano mo, nung road manager mo na lahat kakila, la, lahat, ano, B, B F F.
Opo. Thank you po.
Oo, nako, ang, alam mo ba yung ano mo, kahit na ayaw na namin, pag, pag, kapag kahit wala na kami oras, pag sinabi ng road manager mo na si Sam, pag sinabi na i-, magpapaguest, wala kayong magagawa.
<laughs>
Sa sobrang bait niya, hindi namin siya mapahindian.
Opo. Opo.
Kaya nasa ano ka, na, mag, nasa mabuti, para kang nasa Metrobank, you're in good hands.
Oh.
<laughs>
Oh. <laughs> Thank you.
So ano ulit ang plano ng ah, isang Shane?
Okay, so plano, plano ko is to continue to promote. Um, if people my age like it, hopefully they can relate to it and help me grow. Pero if it doesn't work, if lang po.
Mm-hmm.
Gusto ko mag-aral sa New York City po sa Dramatic Arts School po.
Oh, wow. Wow.
<laughs>
Grabe ang ano mo ha, pangarap mo ha. Well, mag, ma, matutupad yung mga ganyan. Pero mas matutupad yung pag, uh, paimbulog ng iyong uh, pangalan dito sa Pilipinas. Are you gonna just use the, the simple name, Shane?
Opo, Shane lang po.
Uh, without uh, surname?
Without surname po, wala.
Ayan. Oh, para mas may para mas catchy, no? Para mas mas maging curious sila.
Opo.
Ano ba apelyido nitong si Shane na to? Ito ba ay uh, Marcos ba? Duterte? <laughs> Ano ba? Robredo? Ano ba <laughs> apelyido nito? <laughs> Di ba?
<laughs> Okay, Shane, I'll give you the floor to uh, promote again your single. Please go ahead.
Okay. So, My Boy po is on all streaming platforms po. At saka, yung mall show ko, it, it's taking place at Arena, Ali Mall, Araneta City po at two p m. I hope to see you all there and hopefully I can meet you too. So think, please come on by and I hope to meet you. Thank you.
Kailan ulit ito?
Sa August two po, two p m.
August two, two p m.
To two p m po.
Okay, pupuntahan kita dyan kahit maulan. I will be cheering for you.
Thank you! <laughs> Thank you!
<laughs> Maraming salamat sa iyo, Shane.
<laughs> Maraming salamat po.
Thank you so much. Maraming salamat.
Thank you.
Mga kaibigan, yan po si Shane, ang uh, uh, isang Ilocana.
Ilocana po. Ilocana.
Oo, Ilocana. Isang Ilocana mula sa Isabela, mga kaibigan, lum- eh, ipinanganak at lumaki sa Canada, pero dito po sa Pilipinas, siya magkakaroon ng kanyang, o mag, gusto niyang i-introduce ang kanyang career dito sa Pilipinas. Sana po suportahan natin ang isang Shane na ang kanyang uh, latest single o ang kanyang uh, kaisa, kauna-unahang single ay My Boy. Tama ako?
Opo, My Boy po.
My Boy.
<laughs> Thank you po.
Okay. Thank you, Shane. Alright, mga kaibigan, yung po naman ating nakasama ngayong araw ito, si Shane. At syempre, maraming maraming salamat sa inyong lahat sa inyong pagsubaybay. Ako pa rin po inyong nakasama sa loob ng twenty minutes. Ito pa rin po ang aking, ako pa rin po uh, si Anton at ito pa rin po ang EYESPOTTED. Bye!
Kapag nakatanggap tayo ng imbitasyon o pabor, kadalasan ay oo agad ang sagot natin dahil sa pinanghahawakan nating utang na loob o di naman kaya ay para makaiwas sa conflicts. Pero ang madalas na pag-oo ay isa nga ba talagang sign na ang isang tao ay hirap mag-set ng boundaries? Tara, let's prove it! Bago maniwala sa mga claim-claim na yan, patunayan na yan sa Let's Prove It! Ayon sa Psychology Today, isa sa mga signs na merong problema sa pagsiset ng boundaries ang isang tao ay kapag ayaw nitong nabibigo sa kanya ang ibang tao, na kahit labag sa kagustuhan niya ang plano at gawain ng iba, pinagbibigyan at sinasakyan niya na lang ito. Hirap din gumawa ng sariling desisyon ng mga ito dahil mas iniisip nila ang preference ng ibang tao. Bagamat mahirap gawin ang pagsiset ng healthy boundaries ay kinakailangan ng isang tao, lalo na at isa itong uri ng self-care. Ayon naman sa positive psychology, kinakailangan ng good communication skills kapag magsiset ng boundaries. Dapat ay alamin mo muna kung ano nga ba ang bagay na ayaw at gusto mo. Kaugnay nito ay ang sinabi ng renowned motivational speaker and career coach na si Lloyd Luna sa isang episode ng Life Balance na dapat ay unahin mo muna ang sarili mong kapakanan bago gumawa ng desisyon.
Well, number one, uh, healthy boundaries sa, sa akin muna. Uh, so sa akin is if I can afford.
Afford ko ba yung gagawin ko if I say yes? Uh, hindi ba ako madedehado doon?
Hmm.
Hindi ba ako matatalo? Hindi ba ako ma, uh, mawawala sa wisyo? Hindi ba ako
Mhm.
Mm.
mape-pressure? Or um, hindi ba ako inadvertently may stress? So if it is uh, uh, not good for me, and then I would rather say no.
Okey. Mhm.
Kaya payo ng mga eksperto, katulad ng mga taong iniintindi mo, meron ka ring sariling feelings na kailangan i-manage at alagaan. Kailangan mo lang matutunang i-communicate ang sarili mong feelings. Pero keep in mind na dapat ay mananatili pa rin ang respeto sa isa't isa habang unti-unti mong pinoprotektahan ang sarili mo. Health is the best wealth sa mga working millennials na may kakaibang challenge pagdating sa kalusugan sa panahon ngayon. Body wellness, mental wellness, at financial wellness. Be sure balance ang lahat sa D W I Z Life Balance. Kasama sina Daryl Justin at Gia Rafael, Monday to Friday, six P M. Palinaw ng palinaw, mga balita at impormasyong naiintindihan dahil malinaw mong nalaman. Tutok lang sa D W I Z mula umaga hanggang gabi. Updated on air and online. D W I Z. Nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama. Latest, pinakabago at tama. D W I Z News Catch Up. News Catch Up.
Pilipinas, narito na ang tamang balita sa oras na ito. Nagbabala ang Pork Producers Federation of the Philippines na maaaring tumaas ang presyo ng baboy sa pagpasok ng ber months. Ito ay dahil sa inaasahang pagtaas ng demand at mababang uh, produksyon matapos ang tag-ulan. Mula sa kasalukuyang farm gate price na one hundred ninety pesos kada kilo, maaaring umabot ito sa two hundred thirty pesos na magtutulak sa retail price ng baboy hanggang three hundred fifty pesos kada kilo. Anila, kahit mababa sa ngayon ang presyo ng baboy sa farm level, nananatiling mataas ang bentahan sa palengke na nasa three hundred thirty pesos hanggang three hundred eighty pesos kada kilo.
D W I Z News Catch Up. News Catch Up.
At yan ang tamang balita sa oras na ito. Mag-follow at subscribe sa lahat ng D W I Z News digital channels: Facebook, Instagram, YouTube, TikTok, X, D W I Z News app at D W I Z News website. Ako po si John Riz Galata, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.
Oras-oras nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama. D W I Z News Catch Up. News Catch Up. Pag